Ang ating teksto ngayon ay tumatalakay sa matinding panahon na kinaharap ng simbahan o ng iglesia ng Panginoong Hesus. Maliwanag ang patuloy na pagkilos ng Diyos, kaya't patuloy ang pagdami sa bilang ng mga sumasampalataya kay Jesus sa pangangaral ng kanyang mga alagad. Dahil sa biyaya ng Diyos, ang impluwensya ng simbahan o ng iglesia ay patuloy na lumaganap. At dahil sa bagay na ito, na alerto ang mga religious leaders ng Jerusalem at ang kanilang matinding galit sa mga mananampalataya ay nagbunga ng matinding pag-uusig. Ang mga pangyayaring ito ay naganap mga 8 taon pagkatapos ng pagkamatay ni Esteban, ang unang martir ng simbahan. Yan ay ating mababasa at napag-aralan noon sa Gawa Kapitulo 7. Si Saul na siyang nangunguna sa pag-uusig sa mga mananampalataya ng mga panahong iyon ay kinatagpo ni Jesus sa daan papuntang Damasco. Yan naman ay ating nabasa at napag-aralan na rin noon sa Gawa Kapitulo 9. Nagkaroon siya ng pagbabagong loob. Ang dating umuusig sa mga mananampalataya ay naging isang mangangaral ng Ebanghelyo ni Jesus. Sa kabila ng conversion ni Saul to Paul, naging si Apostol Pablo siya, ang pag-uusig ay hindi nabawasan at tila tumindi pa nga. Dito sa Gawa Kapitulo 12 ay ating masasaksihan ang kalunos-lunos na pagkamatay ni Santiago sa 12, isa sa 12 apostol ng Panginoong Hesus sa kamay ni Haring Herodes. Habang ang unang mga Kristiyano ay nakararanas ng matinding pag-uusig at kalupitan sa kamay ng oposisyon, sila ay patuloy na umunlad sa pamamagitan ng probisyon ng ating Panginoon. Tayo man ay nahaharap sa iba't ibang uri ng oposisyon sa ating modernong kultura. Ngunit hindi ito nangangahulugan na tayo ay dapat tumigil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos.
at magpatuloy para sa pagpupursigi upang ang bawat isa sa atin ay lumago ng patuloy sa pananampalataya at pagkakilala sa Panginoong Hesus na tumawag sa atin. Siya rin naman ang magkakaloob ng katapangan at patuloy na tutugon sa lahat ng ating kakailanganin upang hindi tayo sumuko sa pagkatalo. Sa pagpapatuloy ng ating seryeng We Are Conquerors in Christ, gusto kong suriin ang naganap na pangyayari sa buhay ni Apostol Pedro, kaya't pagbulay-bulayan natin ang paksang aking pinamagatang Pagwawagi sa likod ng bakal, mga tanikalang bakal. Minsan pa mga kapatid, tayo ay mayroong tatlong main points na ipinakikita sa ating teksto sa umagang ito. Ang unang mahalagang punto ay ang kahirapan na hinarap. Sa mga talatang 1 hanggang 4 ay ating makikita ang kahirapan na hinarap ni Apostol Pedro at ng ibang kasamahang mananampalataya. Sa talatang una, verse 1, mababasa natin ang oposisyon. Ganito ang sinasabi sa talata. Na mga panahong ding iyon, sinimulang usigin ni Haring Herodes ang ilang kaanib ng iglesia. Ang mga pangyayaring ito ay naganap pagkatapos ng Pentecost at ng kakilakilabot na pagpatay kay Esteban. Ang pag-uusig ay nagpatuloy sa pangunguna nitong si Haring Herodes at ng mga religious leaders ng Jerusalem. Nagpatuloy ang kanilang pang-aapi sa mga mananampalataya na nakapagdulot ng pinsala sa mga sumusunod sa katuruan ni Kristo. Matapos ang ilang libong taon mula sa mga panahon ng mga apostles, ang mensahe ng Ebanghelyo at katuruan ni Jesus ay patuloy na nilalabanan ng maraming tao.
Ayon sa talaan ng kasaysayan, pinagtitibay nito na ang mga tunay na Kristiyano ang pinakainusig na grupo sa nakalipas na panahon at nagpapatuloy maging sa ating panahon. Sa talatang 2 naman ay makikita natin na desperado ang oposisyon. Sabi dito, ipinapatay ni Herodes sa pamamagitan ng tabak si Santiago na kapatid ni Juan. Nakagawa si Herodes ng isang karumal-dumal na krimen sa pagpatay kay Santiago. Ito rin ay isang pagtatangka na guluhin ang simbahan sa pamamagitan ng pagtanggal o pagpatay sa isa sa mabisang tagapanguna sa kilusang Kristyanismo. Ito ay ginawa upang makapagdulot ng takot at pagkabalisa sa puso ng lahat ng naniniwala sa mensahe ng Ebanghelyo. Ayon sa nilathala ng Open Doors, ang Open Doors, para sa hindi nakakakilala sa kanila, ito ay isang malaking Christian ministry. Sila yung mga nagdadala ng palihim ng Biblia sa mga komunistang bayan. No? Sila ay nag-release nung ngayon 2023 ng tinatawag na World Watch List of Christian Persecution. Ito ang kanilang pahayag. Every day, wika nila, 13 Christians worldwide are killed because of their faith. Every day, 12 churches or Christian buildings are attacked. And every day, 12 Christians are unjustly arrested or imprisoned, and another 5 are abducted. Sa pagpapatuloy nila, sabi na nila, there are 50 countries where Christians are the most persecuted for following Jesus. Nangunguna dyan ang mga bansa, karamihan sa mga bansa sa Africa, at gayon din ang bansang China. At dahil dito, marami ang napipilitan pumili sa pagitan ng kanilang pananampalataya at kanilang buhay.
Ang bilang ay tumataas taon-taon. Habang ginagawa ni Satanas at ng mga napopoot sa mga Kristiyano ang lahat ng kanilang makakaya upang hadlangan ang patuloy na pagsulong ng Ebanghelyo sa sangkatauhan. Nabubuhay tayo sa mga panahong desperado ang oposisyon, kaya't nangangailangan ng matatag na pananampalataya at patuloy na pananangan sa mga pangako ni Jesus ang bawat tunay na Kristiyano. Sa talatang 3 naman hanggang 4, makikita natin dito o matutunghayan natin ang pagkakulong. At ganito ang sinasabi ng dalawang talata. At nang makita niyang, o ni Herodes, nang makita niya na ang kanyang pagpapatay kay Santiago ay ikinalugod ng mga Hudyo, si Pedro naman ang kanyang ipinadakip. Pagkadakip kay Pedro, siya'y ikinulong at pinabantayan sa apat na pangkat na ng tig-aapat na kawal. Nangyari ito nung pista ng tinapay na walang pampaalsa. Ang balak ni Herodes ay iharap si Pedro sa bayan pagkatapos ng Paskwa sa pagsisikap na makamit ang pabor ng mga Hudyo. Ipinagpatuloy ni Herodes ang kanyang kampanya upang wasakin ang simbahan o ang mga Kristiyano. Matapos ipapatay si Santiago, kanya namang ipinadakip si Apostol Pedro, ipinakulong at pinabantayan sa mga sundalo. Ginawa niya ito sa panahon ng Paskwa, ang pinakabanal na selebrasyon ng mga Hudyo. Pagkat sa mga panahong iyon, napakaraming Hudyo mula sa iba't ibang bansa o bayan ang nagpupunta sa Jerusalem. Ang intensyon ni Herodes ay ipapatay din si Pedro tulad ng kanyang ginawa kay Santiago upang makita ng maraming Hudyo ang maaaring sapitin ng sinumang sumusunod o sumunod at tatanggap sa kanilang pangangaral. Ang ikalawang mahalagang punto na ipinapakita ng ating teksto sa umagang ito ay makikita natin sa mga talatang 5 hanggang 11. Ang advantage na meron si Pedro.
Habang inaakala ni Herodes na siya ay nakagawa ng isang magandang plano, si Pedro ay mayroong isang tiyak na kalamangan na hindi alam ni Herodes. Ang unang kaalaman o kalamangan, I mean, ni Apostol Pedro ay makikita natin sa talatang 5. Siya ay pinapanalangin ng mga mananampalataya. Kaya't nanatiling nakabilanggo si Pedro. Subalit ang iglesia ay taimtim na nananalangin sa Diyos para sa kanya. Matapos ng pagkadakip at pagkakulong ni Pedro, ang mga mananampalataya ay nagsimulang manalangin sa Panginoon para sa kanya. Ang ating matutuklasan sa mga susunod na mga pangyayari ay ang kanilang mga panalangin ay hindi naging walang kabuluhan. Ang mga sumasalungat sa simbahan sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay hindi mapipigilan ang mga mananampalataya na magpatuloy sa pananalangin. Tulad ng mga unang Kristiyano, dapat tayong maging mga tao na mapagpanalangin. Patuloy na namamagitan para sa kapwa mananampalataya. Oo, ang mga pangangailangan ng bawat mananampalataya ay iba-iba. Ngunit ang mahalaga ay atin silang sinasamahan sa pananalangin sa kanilang mga pangangailangan. Kahit ang tanong ko sa umagang ito sa bawat isa sa atin ay, how involved are we in praying for our brothers and sisters in Christ? Kapag may posting ba tayo sa ating prayer chat group, agad ninyo bang ipinapanalangin ito? Ang ikalawang kalamangan ni Apostol Pedro ay makikita natin sa mga talatang 6 hanggang sa talatang 7. Nasa sa kanya ang presensya at kapangyarihan ng Panginoon. Sabi dito sa talatang 6, nang gabi bago iharap ni Herodes si Pedro sa bayan, natutulog ito sa pagitan ng dalawang kawal. Nakagapos siya ng dalawang tanikala at may mga bantay pa sa harap ng pinto ng bilangguan.
Walang ano-ano'y lumitaw ang isang anghel ng Panginoon at nagliwanag sa silid piitan. Tinapik nito si Pedro sa tagiliran at ginising. "Dali ka! Dali, bumangon ka," sabi ng anghel. Nakalag ang mga tanikala sa mga kamay ni Pedro. "Magbihis ka at magsuot ng sandalyas," sabi ng anghel. At ganoon nga ang kanyang ginawa. Sinabi pa sa kanya ng anghel, "Magbalabal ka at sumunod sa akin." Lumabas at sumunod si Pedro sa anghel, ngunit hindi niya alam kung totoo nga ang nangyayaring iyon. Akala niya ay pangitain lamang iyon. Nakalampas sila sa una at pangalawang bantay at nakarating sa pintuang bakal na labasan papunta sa lungsod. Ito'y kusang bumukas at sila'y lumabas. Pagkaraan nila sa isang kalye, bigla siyang iniwan ng anghel. Sa buong pag-aakala ni Herodes na ang kanyang makademonyong plano ay kumikilos ng maayos, subalit siya ay walang kaalam-alam na ang Diyos ay may ibang nakahandang plano. Sa gabi na bago iharap si Pedro sa kanyang mga kababayan, kumilos ang Diyos. Ipinadala ang kanyang anghel upang iligtas si Pedro sa piitan. Samantalang natutulog si Pedro, biglang nagpakita ang anghel at nakalag ang mga tanikala sa kanyang mga kamay. Sa mga talatang ating nabasa, ipinakikita dito ang soberenya ng Diyos sa mga gawain ng tao. Hayag sa kanyang presensya ang mga nangyayari. Sa kabila ng intensyon ni Herodes na dalhin si Pedro sa paglilitis upang mahatulan ng kamatayan, ang Diyos ay namagitan at nagpadala ng isang anghel upang iligtas si Pedro. Ang mahimalang pagkakaligtas ni Pedro sa mga tanikala ay ebidensya ng kapangyarihan at interbensyon ng Diyos sa pagliligtas sa kanyang mga tao sa panahon ng kagipitan at panganib.
Binibigyan din diin din sa mga talatang ating nabasa ang kahalagahan ng pagtitiwala sa takdang panahon ng Diyos, kanyang tutugunin ang ating mga kahilingan. Tayong mga mananampalataya ay nahahamon sa mga pangyayaring naganap sa buhay ng mga apostol kung paanong iniligtas ng Diyos si Pedro sa mga tanikala. Gayon din naman ang Panginoong Hesus ay handa tayong tulungan. Tulungang makakawala sa mga tanikala na patuloy na umaalipin sa atin. Tanikala ng pag-aalala at takot sa pagharap sa mga problema ng buhay. Tanikala ng kasalanang paulit-ulit nating nagagawa. Samantalang sa talatang 11 naman, makikita natin ang ikatlong kalamangan na mayroon si Apostol Pedro. Siya ay may tamang pananaw sa pananampalataya. Sabi sa talatang ito, noon natauhan si Pedro. Kaya't sinabi niya, ngayon ko natiyak na totoo pala ang lahat. Isinugo ng Panginoon ang kanyang anghel at iniligtas ako sa kamay ni Herodes at sa inaasahan ng mga Hudyo na mangyari sa akin. Sa kabila ng kanyang pagkakaaresto at pagkakakulong, patuloy lamang nagtiwala si Pedro na ang kanyang buhay ay nasa kamay ng Panginoong Hesus at ang kanyang tamang pananaw sa pagkakilala sa Panginoon ay nakapagdulot sa kanya ng kapayapaan sa puso sa gitna ng madilim niyang kalagayan. Hindi siya binigo ng kanyang pananampalataya. Iniligtas siya ng Panginoon mula sa kamay ni Herodes at sa napipintong kamatayan na kanyang haharapin. Mga kapatid, ang bawat mananampalataya ay nakalalamang sa pangunawa sa mga kaguluhan na hinaharap ng bawat tao. Ang mata ng pananampalataya ay makapagbibigay sa atin ng kasiguruhan na anuman ang mangyari sa atin, ito ay may kapahintulutan ang Diyos at para pa rin sa ating ikabubuti. Ayon nga sa pamilyar tayo sa Romans 8:28. Ang sinasabi doon sa wikang Ingles, "And we know that in all things God works for good to those who love Him, to those whom He has called according to His purpose." Ang ikatlong mahalagang punto na ipinapakita sa atin ng buong teksto na ating pinag-aaralan ngayong umaga ay ang aral sa pananalangin. Mga talatang 16 hanggang 12, I mean, hanggang 16. Sa mga huling talata ng ating pag-aaral, ating tandaan na ang mga mananampalataya ay nagtitipon at patuloy na nananalangin para sa kaligtasan at kalayaan ni Pedro. Ilang mahalagang bagay ang ating matututuhan sa apat na talatang ito. Ang una ay ang kahalagahan ng panalangin. Sabi sa verse 12, nang maunawaan niya ang nangyari, nagpunta siya sa bahay ni Maria na ina ni Juan na tinawag ding Marcos. Maraming nagkakatipon doon at nananalangin. Matapos na makalaya ni Apostol Pedro sa piitan, agad siyang nagpunta sa tahanan ni Maria na ina ni John Mark, yung sumulat ng Gospel according to Mark. No? Siya ang author nun. Ang mga mananampalataya ay namamagitan para kay Pedro sa kalagitnaan ng gabi. Sila ay patuloy na nakatuon sa pananalangin, hindi lang gabi, kundi araw at gabi. Ang hamon na ang bawat isa sa atin ay maging persistent o matiyaga at fervent, mapagpatuloy sa pananalangin. Kaya nga sinimulaan natin noon, matagal ng mga kalipas na taon, ang ating prayer group chat. Sapagkat tayo nga ay nakapagtitipon na lamang online, create natin ang group chat na yan upang kasamahin ang iba sa patuloy na pananalangin sa Panginoon. Ang tanong sa atin ay, sinisilip ba natin at ipinapanalangin ang mga nagpo-post sa ating prayer group chat?
I also would like to encourage ang lahat sa atin na huwag mahiya na ipaalam sa iba ang kasalukuyan ninyong kalagayan upang kayo ay aming patuloy na maipanalangin sa ating Amang Diyos sa langit. Pinapaalalahanan din tayo, mga kapatid, ng salita ng Diyos na sa pananalangin ay huwag magdududa pagkat ito ay may epekto. Sabi sa verse 13 hanggang 15 ay ganito. Nang si Pedro ay kumatok sa pinto, lumapit si Roda na isang katulong upang tingnan kung sino iyon. Nakilala niya ang tinig ni Pedro dahil sa tuwa ay tumakbo siyang papasok ng bahay nang hindi pa nabubuksan ang pinto at sinabi sa lahat na si Pedro <clears throat> ay nasa pintuan. Verse 15, "Nahihibang ka," sabi nila. Ngunit iginiit niyang naroroon nga si Pedro. Kaya't sinabi nila, anghel niya iyon. Nananalangin ang mga mananampalataya para sa kaligtasan ni Pedro. Ngunit nagdududa sila kay Roda sa kanyang magandang balita. Sinabihan pa na nga nila na na siya ay nahihibang. Ito ay nagpapakita ng uri ng pananampalataya na mayroon sila sa panalangin sa mga sandaling iyon. Bagamat sila ay nakatuon sa panalangin, kulang ang kanilang pananampalataya upang sila ay ganap na maniwala na si Pedro ay nakalaya sa pagkakabilanggo. Alam kong tayo man ay guilty sa bagay na ito. Kaya't ang paalaala sa atin ni Santiago sa kanyang sulat sa Kapitulo 1, mga talatang 6 hanggang 8 ay ganito. Subalit ang humihingi ay dapat magtiwala sa Diyos at huwag mag-aalinlangan, sapagkat ang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na itinataboy ng hangin kahit saan. Huwag umasang tatanggap ng anuman mula sa Panginoon ang taong pabago-bago ng isip at di alam kung ano talaga ang nais niya. Isang bagay pa ang ating matututuhan sa mga talata na maging mapagwari tayo sa kasagutan ng Panginoon sa ating mga ipinapanalangin.
Kadalasan may tugon na ang Panginoon pero di natin napapansin dahil sa hindi iyon ang ating inaasahan na kasagutan sa ating panalangin. Kaya't maging handa tayong tanggapin anuman ang kasagutan ng Panginoon sa ating mga dalangin, pagkat ang kasagutan ng Panginoon ay palagiang para sa ating kabutihan. Katulad ng ating binasa kanina sa Roma, Aklat ng Roma. Sa verse 16 naman ay mababasa natin ang patotoo na tumutugon ang Diyos sa panalangin. Samantala, patuloy na kumakatok si Pedro. Nang buksan nila ang pinto, nakita nga nila si Pedro. Pero at hindi sila makapaniwala. Ang huling mga kaganapan sa bahaging ito ng kwento ay muling paalaala sa ating lahat na ang Diyos ay palagi ang may tugon sa ating panalangin. Kaya't aking kayong ini-encourage na kung mayroon kasagutan ng Panginoon sa inyong prayer request na pinost sa ating group chat, magpatotoo kayo at pasalamatan ang Diyos pagkat sa lahat ng makababasa ng inyong patotoo at pagpapasalamat, ang bagay na ito ay makapagbibigay ng malaking encouragement sa lahat na involved sa ministeryo ng pananalangin. Pagpalain ng Diyos ang mga katotohanan na ipinahayag sa atin sa umagang ito mula sa atin binasang teksto sa Aklat ng Mga Gawa. Hanggang sa susunod na linggo, mga kapatid, God bless us all.